Putang ina.
Siyempre, hayaan mo muna. Sabi kasi bakit daw pinagtatanggol mo si Diwata?
Oh, tapos magkano kikitain mo sa vlog na yan? Okay, mula po sa gobyerno ng Pilipinas, Republic of the Philippines, Honorable President Ferdinand Marcos Jr., binoto kita, nasa Malacanang korpo ng mga vlogger itong taong ito.
Yan, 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 yan.
Makitanggal na po ito.
Hoy, paano mo nalaman?
Nakakatuwa guys si OTLUM.
Dahil, patuldok nga!
Andito sa kay Diwata.
Patuldok nga!
Tinatanong siya guys ng mga vlogger.
Ng donut. Ako kumakain ng donut.
Grabe.
Donut ba?
Di, seryoso, may nagtatanong bakit daw parati mong pinagtatanggol si Diwata. Anong meron?
Bakit yun? Ba't hindi ko pagtatanggol ang isang tao hindi siya makasagot ng kung ano nararamdaman niya? You know, being confused, being here now in the world that she's moving right now. You know, it's very different from the past. Okay na mo yun. Ay, hindi ka, wala. Ay, may niyo magawa. Okay, sandali. Okay, yun po ang masasabi ko. Bakit ko pinagtatanggol si Diwata? Kasi kilala ko si Diwata. Hindi ko siya nakasama. Ako kaibigan ko siya. At hindi kami nag-away. Ang mga bashers nagpapaaway sa amin. Tandaan ninyo, bawat manlait yate, doble ang kakampi niyo.
Pero pag nagkakasama kami ni Diwata, pinagmamalaki ka niya. Anong masabi mo doon?
Talaga. Well, I would love to say because that's friendship. Hindi mo dapat kainggitan ng kapatid mo o kaibigan mo na yumaman. Yun ang panahon niya, magsaya ka dahil siya yumaman. No, hindi ko dapat hilahin ang ate ko sa pagbaba. Kailangan ma-proud ako sa ginawa niya dahil kaibigan niya ako. Yun ang totoong kaibigan.
Ah, tama yun, tama yun.
Blowjob.
Blow.
Ang ina mo ah!
Blow. <laughs> Okay na sana.
Ate! Patanggal mo sa trabaho ito bukas ah!
Ah, blow.
Sa akin ka na lang.
<laughs> Alright.
Ayun lang. Sa mga bashers namin, maraming maraming salamat pa rin po dahil parte kayo ng pagyayabong ng aming mundo sa social media. No matter where Mima ng Bayan goes on my famous stature in this society, I will forever humble myself to God and to people whom I owe this. Bye-bye. Sarap mo din! Tupay kita!
Ayan,
Lalabas
Picture na, picture,
napaka
na ako dyan, dali!
picture.
napaka friendly ni OTLUM guys na <laughs> interview.
Te! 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 May jowa ka naman!
Napapahiyaw yung mga manonood guys. <laughs> Ayan.
Trending kayo pag kayo nagpa-picture. Grabe, grabe talaga sa social media si Otto. Last upload ko, 1.7 million.
Ay, dito na kayo. Paglabas nyo, magagano nyo ng bag. <laughs> Magagano nyo ng bag.
Kakatapos ko lang kasi, umatake kasi ako. Ano ba ito?
Lalabas nyo, gagano ng bag.
Kaya umikot, umikot doon.
Gagano ng bag. <laughs> Tapos bigyan kayo.
Si OTLUM, OTLUM. Oh.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Ayan.
Pa-picture kayo.
Ayan guys, umikot si OTLUM. Ayan, yan, yan.
Sawa na kasama ka picture kayo, OTLUM eh.
Ah.
Ayun na, ayun na si OTLUM. OTLUM, pa-picture daw yung mga fans mo, yung mga fans.
Ayan. <laughs> Wala si OTLUM, si Diwata andito. Ah, <laughs> sorry. Wala si Diwata, si OTLUM andito.
Alam ko naman siya ang
At lang, nag-itlog.
Ah, ayan guys. <laughs> Ayan si OTLUM.